Hi guys! Hansley Thatas Vlog here. Andito po kami ngayon sa De Veras Beach Resort.
Mukaon ka na tayo ba?
Bumili po ako ng talaba. Kasi gusto ko pong itatry siyang kainin dahil simula sapul hindi pa po ako nakakain. Ngayon pa lang, first time. Kaya tikman natin kung anong lasa. Kung ano talagang totoong lasa nito kasi matagal ko nang pinapangarap na magkain nito. So ngayon, finally makakain na ako. Okay? Ito po. Try natin.
Kaon ka ba? Oh.
Buksan daw ito. Ito guys, buksan natin.
Ah, let's go. Ikaw mo dyan, amo namo.
Dito yung amo namin. Amo Tata.
Amo?
Grabe ka na dagating. Ito.
Di man mabuksan, hanap pa tayo.
Gusto mo rin ng tayaba? Doon tuway. Ay, doon.
Talaba lang kasi wala nang tuway.
Dili doon kuan.
Yun ang marami dito eh.
Doon, ting gusto mo dyan puti.
Ah, ito. Ay, ang hirap buksan, guys.
Pili ka dyan, talaba o tuway.
Hello.
Pwersahan talaga to, guys. Ay, ito guys. Woo! Finally, buksan na. Uy, matubig. Oh, di ba guys? Ang sarap. Hindi pa nga natikman guys, masarap na. Oh. Ito guys, oh. Ito po yung laman niya. So ngayon, lagyan natin ng suka. Kuha tayo ng suka. Ito po guys, oh. Lagyan natin ng suka. Oh, di ba? Try natin. Guys. Sarap. Masarap pala guys.
Mama, hindi siya to.
Okay.
Na. Okay guys, masarap. First time ko makakain ito. Ngayon pa lang. Subukan natin kung paano to, ano, kung anong lasa talaga kasi simulat sapul hindi pa ako nakakain ito. Kaya ito na, umpisahan natin. Ano ba to? Buksan natin. Ito, medyo malaki-laki.
Maliit lang ba ang ano niyan? Baka makamad.
Matusok yan.
Kaya nga, no, paano ba to? Ang hirap, no? Kanina, madali eh. Maghanap tayo ng
Yung may mga video buka-buka na.
Putin lang dapat yan, ma.
Ha?
Putin.
Sikwatin.
Sikwitin.
Meron yan ngipin, nakatago.
Ah, ito, ito. Ito, medyo. Oh, ito.
Baka ano ka pa niyan.
Oh, ito. Ito, guys, oh.
Mahirap nga lang talaga siyang ano yun.
Oh, di ba?
Yun.
Suka, nasaan suka?
Mahal to sa ano eh. <gasps> Oh, di ba? Oh, ito guys, oh.
Eh, dapat Ito, suka to.
Hindi lang siya mataba. Maliit yung ano niya.
Ito
Oh, tapos lagyan natin ng
Suka.
Suka. Oh. Yan.
Yum, yummy.
Oh. Tapos, kain.
Hugasan ba itong malunggay? Ay, dapat gititso Ita.
Oh, hinugasan ko na yan eh.
Ah.
Ayan. Yan, suyop-suyop.
Sarap.
Hugasan niyo muna yung paa niyo.
Ito guys, oh.
Sarap.
Sarap, oh. Masarap.
Ilaw na yun. Wala, ilaw.
Promise, masarap. Okay. Okay, bye-bye!
Ay, dili na kanin?
Dahil lang, di ako na una na.
Yung balon? Oo, yun na.
Yan ang sabaw niya, guys. Masarap higupin.
Kantin.
Ito po yung talaba sa Pangasinan.
Slipper, slipper, slipper.
Bolinao. Ang dami niyan, guys. 2 kilo, 2 kilo ang binili ko. Ito na lang natitira kasi ako lang ang kumakain. Sila ayaw nila. Hindi sila nasasanay sa lasa. Ito po yung ano niya, sabaw-sabaw.
Sino laki mo? Yung binili mo? Mamaya ng gabi yun, anak.
Sa wakas guys, nakakain na talaga ako.
Sino ba? Sino?
Thank you guys. Thank you for watching. Bye!
Ay, sus, mamaya. Maraming pagkain dito.
So ngayon guys, ito po guys, may regalo po ako galing po sa pinakamaganda kong pamangkin. Kay Darling.
Tsaka, kay Inday Gamay.
Hindi gamay, hindi.
Ngayon, bubuksan natin guys ha.
Guys, sige na.
Super excited ako guys. Magkano kayo yun?
Yes, guys.
Nandito kasi kami ngayon sa beach. Wow!
Wow, ano yan?
Wow! Ang ganda! Ang ganda!
Ano, guys?
Hala guys!
Ay, bag, bag guys, bag!
Bag guys!
Bag guys!
Wow, guys, nice.
Super mahal to guys!
Oo! 1 million guys, 1 million guys! Bago dito guys kasi mahal guys.
Galing po ito sa kapatid ko guys, kay Inday. O di ba guys, Coach?
Kay ay, ang ganda.
Wow! Ganda no?
Ganda.
Eh.
Magkano to, Ling?
Uy, oo nga guys, no.
Ang ganda nito.
Secret!
Siyempre, secret yan.
Ha?
Ano ka ba?
Hala, ang
Ay, maganda.
Basta,
ganda.
Ah, di ba?
Ah, di ba?
bagay sa'yo, ta.
Oh.
Mm.
Oo, tama.
Kaya pala nagtinang-tiningnan,
Oo, sila
Maganda
nagtanong ko
ni,
Di ba
yun guys, guys.
ano,
naggagayang-gayang kami, te?
Ha? Kaya nga.
eh,
Kasi mahilig ka guys sa bag guys. Maganda sa iyo guys.
Nasira na kasi yung isa ko.
Ah, ah.
maganda. Ba, kasi mahilig ka sa ganyan, di ba?
Tapos ito naman guys, ito guys, oh, di ba ang ganda?
Maganda yun guys, maganda guys.
Ah.
Tapos ito naman guys.
Pang araw-araw.
Dami na ko guys.
Ito naman guys. Wow, kanino to ga?
Damit guys, damit guys.
Okay, darling.
Damit yan guys, damit.
Hala. Tingnan natin guys.
Ano?
Maganda yun guys.
Wow, guys, ito pa nga lang daan.
Uy!
Wala na guys.
Maganda yun guys. Damit.
Oh, bagay sa'yo, ta, lahat, ta.
Tama yan.
Guys.
Damit. Damit.
Bagay sa'yo yan, ta.
Hala, ang ganda, Ling.
Lahat.
Thank you very much, Ling.
Oo.
Ay. Oh guys, di ba guys, bagay sa akin guys. Para kong 18 years old guys.
Guys, ang tawag dito guys.
Ginoo ko guys.
Sabi patingin guys, ang bagay sa'yo.
Diyos ko po guys. Hala, ang ganda nito, Ling.
Tara guys, oh, tara guys, oh.
Saan mo to
Guys, oh.
Mm.
binili?
Siyempre, secret po. Di ko, bitok.
Ah, wala ko nga, Ling. Hindi ako nagbibiro. Gusto ko yung mga ganito eh. Mag ano ba yung mag malingki. Tapos mag ano.
Uy, panglakad yan guys, maganda yan guys, panglakad guys.
Hala, ang ganda nito guys. Sukat natin guys. O, di ba guys?
Mm. Sakto na tayo.
Oo, tsakto kay guys.
<laughs>
Yung mamili kami ng saging guys. <laughs>
Saan guys? Ay, huwag guys, panglakad yan guys.
Panlakad nga.
Pagsimba.
Hindi, huwag naman kasi hangin siya. Hindi siya pwede pag.
Hindi siya hanging masyado, te.
Oh?
Mm.
Huwag yung ano yan, ganda yung pagsimba.
Mm.
Uy guys, ginoo ko guys. Ang ganda talaga.
Kasya, kasya, maganda.
Hindi ko kayanin. Bitaw Ling, ang ganda Ling. Thank you kayo Ling.
Kasya, kasya.
Ah, kung sa imong lubot, eh.
Ala, ganda guys. Ang payat-payat ko tingnan guys. Bitaw Ling, ang ganda. Promise. Ang ganda. Thank you very much Ling. Galing ito kay Darling.
An? Sige na.
Sa pinakamaganda kong pamangkin at pinakamabait sa buong mundo.
Ay, ko uwat taday.
Darling, thank you ha.
Sige na.
Bye-bye.
Bye! Thank you sa vlog.